Morning guys, for today's video, kukuha po tayo ng kangkong. At uh, tayo mag-aadobo. Ayan guys, oh. Talbos. Kukuha tayo ng talbos ng kangkong. At ating uh, aadobohin. Ayan, may kumuha na pala dito. May nauna na. Ayan guys, oh. Napakaganda. Magandang talbos. Ayan guys. Mag-adobo tayo. Mag-adobo tayo ng kangkong para ayan. Napakaganda nito sa ating katawan, ang uh, kangkong. Kaya ugalihin yung kumain ng uh, kangkong, gulay man o kaya sinabawan. Ayan, napakasarap nito guys. Ayan, oh. Sarap nito guys. Lalo na pagka-adobo. O kaya yung tawag nilang ano, yung tawag nilang uh, kandingga kung tawagin sa ano, sa Bicol region. Kandingga kung tawagin nila. Yan, napakaganda, napakagandang ano, talbos. Kukunin natin ito. Ayan guys. Ang ganda, ang ganda. Mhm. Ayun. Ito. Kukuha tayo ng uh, pang-adobo. Ayan guys, oh. Hmm, ganda. Adobo tayo. Ayan. Ayun. Hmm, ito pa. Ayan guys, oh. Kung bibili kayo dito sa, sa kung bibili kayo sa market nito, kung bibili kayo sa market, mahal. Mahal na ang kangkong sa market. Ayan. Dito libre lang. Dito sa kabundukan, dito sa tabing ilog, oh, ano, ilog na yan, oh. Ayan guys, oh. Ilog na yan. Ito, oh. Libre lang, libre lang ang kangkong dito guys. Dito sa ano, sa barangay uh, Makayo. Dating barangay Makayo pero ngayon tunaw na, wala nang ano. Hindi na siya barangay Makayo na. Pero dati barangay Makayo ito dati. Tunaw na. Tinunaw na ng dampingan. Ayan. Ito yung dating barangay ito, dati barangay. Ah, uh, sitio, sitio pala. Barangay Syndicate.
Dito sa Barangay Syndicate, Aroroy, Masbate. Tunaw na ang isang sityo. Ayun. Ayun oh. Meron doon sa tuktok. May tao sa tuktok. Ayan. Kukuha po tayo ng pang-adobo. Ayan. Ayan guys oh. Napakasarap. Dami-damihan na natin para sulit. Sulit ang uh, pagpunta dito. Minsan lang makapunta dito guys. Ayan. Ayan, dami oh. Daming talbos. Mm-hmm. Dami-dami na natin guys at uh, mas masarap pagka marami. Maraming lulutuin. Ayan guys. Ayan, sa lahat, sa lahat ng sumusuporta po sa Matt Gil Gonzaga Vlog, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa, sa buong suporta nyo sa ating uh, video. At, uh, sana uh, makakatulong din tayo balang araw. Hindi pa man tayo nakakasahod sa YouTube. Tuloy lang, tuloy lang ang, ang ating uh, tuloy lang ang ating pangarap na sana ma-monetize na ang ating uh, mga video para magkakasahod tayo. Ayan. Ayan guys, napakaganda. Napakaganda, napakasarap. Mga kangkong yan ah. Uh-huh. Ayan guys, patuloy nyo pong uh, suportahan ating uh, ating pagbablog. Ayan guys. Hmm? Napakasarap ng uh, talbos. Libre lang guys, libre lang ito. Kasi andito sa ano, sa kabukiran, dito sa tabing ilog. Libre lang po ito. Sa mga malapit dito, nandito, napaka gandang kan, talbos ng ano, talbos ng kangkong. May pumunta na rin dito, nagkumukuha. At ngayon lang din ako nakapunta dito. Ayan guys. <clears throat> Malambot yung lupa. Nanapakan ko. Ayan, may tubig-tubig yan guys oh.
Ayan, ang taba. Yan, napakagandang ano. Napakagandang talbos, napakataba. Ayan. Mabilis, mabilis magtalbos kasi kinuhaan na eh. Kinuhaan na ito. Ayan o, ang dami. Hindi lang tayo malubog. <clears throat> Uy, may kwan. Tawag doon. Ay, ano yan? May mga shell. Kung marami shell, kukunin ko talaga yan. Marami shell. Kung marami. Kasi yan masarap dito. Sa kangkong. Ayan guys, oh. So, so. Ay, ang sarap. Sarap naman ang ulam namin ngayon. Ayan. Napakagandang kwan. Napakagandang talbos. Hilahin natin. Yan. Ito. Ayan guys, oh. Oh, ang gaganda. Ayan. Bukod sa magandang talbos, libre pa. Kaysa yung bibili ka pa sa market, napakamahal. Ayan. Sa mga taga-Aroroy dyan, mga taga-Aroroy Masbate, shoutout sa inyong lahat. <clears throat> Ayan guys, oh. Oh, napakaganda. Oh. Tignan niyo naman yan. Ito. Uh-huh. May ugat na. Yan, napakaganda. Ganda talaga. Alam ko maraming pumupunta dito. May mga kinuhaan na. Oh, ito, kinuhaan na yan, oh. Oh. Ayan guys, oh. Hmm. May mga kumukuha din dito. Hindi lang ako. Ayan. Sa susunod, balikan pa rin natin ito dito. Kukuha na naman tayo. Kukuha naman tayo ng pang-adobo. Sarap ito adobo, adobohin. Ayan. Napakasarap nito adobohin. Ayan guys. Uh-huh.
Yeah. Hilahin natin. Ayan guys, oh. Ayan. Oh. Hilahin natin. Ayan. Mm-hmm. Kasi pagka konti yung kunin natin, ah, uh, konti lang kasi pagka ano, dapat marami. Ayan guys. Ayan, ilalagay na natin dito sa plastic. Ito, kung bibilhin mo na ito sa market, mahal na ito. Dito libre lang. Hmm, dito libre lang. Ayan guys, oh. Puno na yung plastic ko. Kasi maliit lang itong plastic ko. Ayan, tama na siguro ito. Tama na, sa susunod naman. Ayan. Ayan guys, oh. Oh. Mm. Sa halagang singkwenta pesos na yan. Kung bibilhin. Ayan guys. Pero kukunin pa natin dito sa may ilog. Ayan oh. Kukunin pa natin ito sa may ilog. Sayang. Ayan guys. Napakagandang kwan, talbos. Oh. Ayan guys. Hmm. Napakagandang talbos guys, oh. Oh, tignan nyo naman. Lulusong tayo. Ta lulusong tayo sa ilog. Oh, may kwan dito. May tawag doon. Ayan guys, tignan niyo, mataba. Oh, napakataba, oh. Ayan guys, oh.
Eh, wala na. Ayan o guys. Napakataba oh. Tingnan nyo. Taba oh. Taba ng uh, kuan, kangkong. Huwag lang mahulog ang uh, cellphone ko dito sa ano, sa tubig. Ayan, napakataba oh. Ah, ang ganda. Mm, ganda ng ano, ng uh, oh. Mm. Napakaganda ng talbos. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh, tingnan nyo yan, oh. Napakagandang talbos guys. Oh. Ayan, napakataba. Mm. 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 Taba niya no. Oh. Oh, tingnan nyo yan, napakasarap niyan. Oh, ito pa. Mm. Wow. Mm. Oh, tingnan nyo naman, oh. Napakaganda. Medyo lumalalim yata. Mm, ganda ng talbos talaga. Oh, kukunin natin to para kuan, para para dumami. Dumami ang talbos. May tilapia pa yata dito. Hmm. May tilapia dito. Wala. Meron talaga dito. May ikot talaga dito, may tilapia. Dito na tayo dadaan. Hop. Ah. Kunin lang natin yun. <laughs> Plastic. Ayan. Kunin natin itong plastic. Ayan. Mhm. Ahahay. Ayan guys. Oh, may mga tilapia talaga. Ayun, may mga tilapia maliliit. Kung may maliliit na tilapia, may malalaki din yan. Puntahan natin dito. Uh, sigurado. Napakaganda dito magpan, maligo. Ah, napakainit. Ayun, yung kangkong na kuan, marami. Ayan guys, napakaraming kangkong. Ayan o. Oo. Ayan. Ayan guys, tatayo natin dito yung ano, cellphone natin. Sa ano, sa bato. Itatayo natin dito para tayo mangunguha ng uh, talbos. <clears throat> Ayan guys.
Dito guys, ang daming ko, ang daming kangkong dito guys, oh. Tignan nyo naman. Dami ng talbos. Yan, hi. Hi sa inyong lahat. Oh, napakataba guys, oh. Tignan nyo, oh. Napakataba niyan. Dami guys. Ang daming talbos. Ang daming talbos na guys. Kailan lang ako kumuha dito, napakarami na oh. Ayan oh. Napakaganda guys, napakaganda ng ano ng uh, ating talbos ngayon. Ayan guys, sulit yung ating pagpunta dito ngayon guys. Oh, tignan nyo, napakaraming kwan talbos. At isa pa, napakaganda. Napakaganda ng talbos oh.
Ayan guys, tama na ito. Napakarami na. Yan, puno-puno na yung ating uh, kuan, ating uh, ating uh, plastic. Ayan guys, napakaganda oh. Napakaganda ng uh, ano, ng uh, kangkong natin, yan oh. Ayan. Babalikan na lang natin ulit pagka ano, mga susunod na mga araw. Ayan guys. Napakasarap at healthy at healthy sa ating uh, katawan ito, ang uh, kangkong. Ayan. Kangkong for today. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan. Thank you for watching. Bye bye.